Alamin ang iyong final destination. Jojo posted a video on Facebook. Sabi niya, pinaghirapan nila ng kanyang asawa ang pagtatanim ng vegetables. Jojo added, hindi na nga lang niya ito matitikman dahil wala na siya. Pero alam ko na masaya na rin siya kung saan man siya naroon. Jojo believes that his wife has reached her final destination. Do you also want to be sure where your final destination will be? Nang humarap si Pedro sa Sanhedrin, sinabi niya ito, "Ang Hesukristo na taga Nazaret na inyong pinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos. Ang Jesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan ng sino mang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Kaya kung ipapahayag ng inyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka." Now that you know that salvation is only through Jesus and that He promises to come back to take you with Him, why not take the necessary step? Believe Jesus, begin to live a life worthy of your faith in Him, at siguradong hindi ka na magtataka pa sa iyong final destination. Let's pray. Dear Jesus, I believe that you rose from the dead, and I confess that you are Lord. Help me to understand my responsibility to obey your word until the end of my earthly life. In Jesus' name, amen. Kung gusto mong makilala pa si Jesus, read the Bible daily and join a Bible study group who will journey with you in the faith. Kung ipinahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Mga taga-Roma, chapter ten, verse nine. Ako po si Marion Quiambao Roberto. I pray that you know Jesus more.